Say good afternoon guys at mga kaloper dyan, magandang hapon. At nandito nga tayo kay paring Jason para P M S kay Jade. So, ayun si Jade, no? P M S kasi nga dinaga yung kanyang ano, wiring doon sa ilalim ng taxi dahil doon sa pagtag-ulan, hindi namin nagamit yung sasakyan. Inatngat yung mga wiring doon sa ano, sensor ng gas. At ayan nga, para diretso na rin change oil kaya ano, magpa five thousand ha. At yan, kasama natin si Kat. Yan oh. Yan oh, kasi Bayaw oh, Carlon. Yan. At natutuwa ako guys. Alam mo kung bakit? Anong nakikita ko rito? Nakakita ako ng pangarap kong motor dati nung bata pa ako. Oo. At papakita ko sa inyo kung anong motor yun. Napakaganda. At sigurado ako magagandahan din kayo kasi sa tinatagal-tagal niya, nineteen seventy-four model. Ah, pakita ko sa inyo, ha? Ah, tingnan natin guys dito. Kasi natutuwa ako kaya sigurado ako matutuwa rin kayo. Oh, yun, oh. Yes, parang Jason, oh. Yan. Ah, kung gusto niyo magpagawa ninyo mga motor, kahit anong klaseng motor guys, papabispa. Dito lahat yan. Ginagawa niyan, mga Vespa, mga big bike. Guys. At ito na nga yung motor. So, dito muna tayo sa paligid. So, handa na ba kayo makita yung motor na sinasabi ko? Ha? So, dito muna yan, no? Yung mga ano niya, oh, guys. Mga gamit dito. Yan. Ito yung paggawa ni Paring Jason. At ito na nga, guys. Ipapakita ko na sa inyo kung ano yung motor na natutuwa ako dahil pangarap ko siya nung bata pa talaga ako. Kaso, wala tayong pambili. <laughs> Kaya ito, nakita ko siya ngayon. Ayan, oh. Anong motor yan? Chang! Ah! Kita mo yan, guys? nineteen seventy-four model. At ayan siya, oh. Yamaha Chappy. Ha? Two-stroke yan, guys. Ayan, oh.
Fully, fully restore yan.
Ganda.
Ito, oh, ito in-overhaul ko na yan.
Fully restore yan by paring Jason.
Malinis na yan. Tapos ito, six volts to eh. Ko-convert ko ng twelve volts. So, oh, twelve volts.
I-convert mo ng twelve volt, pre.
Kasi wala, wala na mabiling mga bumbilya ng ano, six volts.
Kasi nga, <laughs> wala.
Wala mabiling mga, basta lahat ngayon.
<laughs>
Ko-convert ko ng twelve volts to. So, ang problema kasi niyan, <clears throat> yung battery ng six volts, saktuhan lang ngayon ito, tinabas ko kagabi.
Yan, guys, ha.
Ayun o. So, meron na siyang lalagyan.
Kasya na dyan, pre.
Kasya na siya.
Yung twelve volts na. Ay, ayan na nga, oh.
Kasya na siya.
<laughs>
Tinabas ko siya rito. Kasi yung six volts dati, dito lang eh.
Maliit lang.
So, yan. Ngayon, tinabas ko lang siya.
Grabe, ang ganda, guys, no?
<clears throat>
Yan yung Yamaha Chappy, di ba, pre? nineteen seventy-four model yan.
So, tapos yung susian, in-overhaul ko na Kasi wala na rin available. Pati itong mga pati itong mga signal light.
Yung susian niya, oh. Kinonvert na rin. Ilaw, signal light.
Napakamahal ng signal light niyan. Mahal pa ng ano niyan, original na. Pati yung manifold.
Pantarin mo, pre.
Yan, one click na yan guys.
Ay, one click yan, guys, oh.
Oh.
Oh, ha? Ganda. Oh. Diba?
Ito na. Ito na lang, ililinya ko na lang lahat.
Grabe, tuwang-tuwa may-ari ito, pre, kasi na, na-refresh yung ano niya, motor niya, no?
Pinayain niya.
Ibig sabihin, matagal na nakatago sa kanya to, pre, no?
Oh, marami yan, mga old school. Meron pa siyang trendy. Alam mo yung trendy, pre? Na motor na Honda.
Hindi ko alam yun, eh. Yung seventy?
nineteen, nineteen seventies ata din yun. Yung pag naubusan ka ng gas, may pedal.
Yung seventy, oh, seventy, oh. Oh.
Meron din siyang trendy ron. Meron din siyang Choinori.
Yung parang, yung, yung seventy c c ng Honda. Yung parang Mickey Mouse.
Oh, yun. Oo.
Di ba ganon? Meron din ganon.
Basta marami silang lumang modelo doon na ano, nakatago.
Oo, yun.
Kini, for keeps ni boss yan.
Yun, guys, di ba?
Gagamitin niya sa farm niya. Ni Sir Badilla.
O, di ba?
Si Sir Badilla, ano yun, siya yung
Yung gulong niyan, pre, ano na yan? Bago na yan, oh.
Oo, yan. Tapos, ginawa ko lang, binulkanize ko lang din kagabi kasi flat eh. Tapos yan, nililinis ko yung mga kadena niya.
Grabe, guys, oh. Ganda ng Chappy.
Yan, nire-restore. Tapos hindi ito, ito original pa rin.
Ang kulay niyan, pre, di ba? Black white lang yan? O talagang binago na lang niya yan?
Hindi, meron talaga original na ganyan.
Pula?
Oo, oh, red white. Ito, nirestore ko na rin. Ayan. Buo na yan. Tapos ito, re-remain pa rin namin. Tapos ito, bumili, bumili kami ng signal light din. Napakamahal nito, itong lens cam na to. Ang ori nakalagay sa Stan, oh, Stanley Japan.
Eh, yan yung urig talaga niya. Stanley, grabe, oh.
Ang original nito. Ang isang ganito pre, katumbas nito, dalawa na nito. <laughs> Shopee lang to eh.
<laughs>
Kinumbert ko na dyan eh.
Grabe, oh.
Para sayang kasi original. Ano kasi ito, aluminum.
Oh. Binilhan nyo lang ng takip, no? Buti may nabibili pang ganyan, ano?
Oo. Oh, brand new to eh. May mga surplus naman, pero ano, hanapin lang.
Di ba, guys? So, tuwan-tuwa yung may-ari niyan, sigurado.
Okay na yan.
Kasi nga, tingnan nyo naman, na-restore yung kanyang motor na nineteen seventy-four, no?
Lahat yan, ano yan.
Grabe! Yan yung pangarap na pangarap ko dati na motor. Bata pa ako. Kaso may mga kakilala ko na ganyan, no?
May mga iba-ibang klase yan. Meron siyang may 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 free speed, meron siya kay Enlo, ito kay Enzo.
Oh. Yan, no? <laughs> Cambio rin, no?
Ito, ito, ayun, made in Japan nakalagay.
<laughs> Diba?
Kaya mahal ng
Pinturahan mo na lang yan.
oh, nilinis ko na to kasi ito pang ano, P W. So ito, napinturahan ko naman.
Kukutin ko pa ng panibago.
Yung cambio niya sa baba, no? Di ba? Kamay na.
Kasi nag ano yan, ito, ano to talaga nag-stack up. So, na ano yan, na
Tibay ng block, no? Urig pa rin yan talaga yung block yan, pre.
original yan, pero <clears throat> nirebore ko na yan. Ito.
Niribar na.
Palit na ako ng piston niya. Kasi dati hindi matanggal to eh.
Ah, niribor na, guys.
So, may mga, ito, kung tutusin po pwede pa, kailan may mga hairline. So, pinaribor ko.
Hmm.
Yung nakuha kong piston, wala siyang ganitong bintana. Yung ginawa ko, kinopya ko na lang yung butas.
<laughs> Convert ulit.
So, uh, convert ko na rin.
Convert ulit na ako, di ba? Kanyang kalupit si parang Jason.
<clears throat> Convert na yan siya.
Di ba?
Lilinisin ko yan. Ito, pakikitabin ko rin to.
Conversion.
Ito dati may pintura yan eh.
Di ba?
Tinanggal ko rin eh. Babaping na lang yan.
Grabe. Gan- ganito katibay yung mga takip nila, no? Tingnan mo. Di ba?
Aluminum.
Aluminum talaga siya. Ngayon, mga plastic na lang, di ba? Karamihan. So, ayan guys, ha. Nakita nyo na. So, tuwang-tuwa rin kayo, no?
Okay yan.
Okay yan. Choppy. Yan yung Yamaha. Yamaha Choppy. Tsaka yung mga Vespa dito, dito ginagawa ng Jason. Mamaya pa siya, pag kami magsidatingan na Vespa, pakita ko sa inyo.
Hindi ako nagpapastambay ng matagal na beses dito.
<laughs> Dito, na, nabinta ng Vespa dyan, pre, na ano? Yung kulay puti. Ay, pinabinta. Ayan si KATH, oh.
Ay, hindi. Ayaw na.
Ayan. At ayan nga si Jade, guys. Imbis. Nginat-ngat ng daga, no? Kawawa naman yung wiring. Kaya, kahit full tank kami, wala kaming gas. <laughs> Labas, labas sa sensor.
Tagas yung daga, ay yung daga, <laughs> yung gas. Dahil sa
So, ayan guys, ha. Nakita nyo na yung Yamaha Choppy. Narinig nyo pa kung anong andar, di ba? Ang ganda. So, shout out dyan.
Sorry ass D J.